Yes! So ito pong regalo ng aking asawa sa araw na ito, ang aking fiftieth birthday, ay niregaluhan ako ng aking asawa ng food van. Come on, dali! Iikot ko kayo sa aking bagong food van. Kararating lang talaga. Ngayong araw sa birthday ko talaga, fifty. Dito ako nagmula noon, so ito na po yung aking food van. Tara! Pasok ka dito, mami. Eh, ito siya sa kanila. So ito yung food van namin. Siyempre, kailangan kumpleto lahat. Ah, yung lutuan, may microwave, may hugasan ng kamay. Ah, dito yung prep area, at dito yung frying area. Ito naman hot water, ang gas na sa likod. At ito po yung aming uh, pagluluto ko ng mga wrap, burger, kung ano man, ano, yung sizzling natin, sizzling ano man dyan, no? Tapos ito yung bain-marie, kailangan kasi ito meron tayong paglalagyan ng hot food. At ito yung serving area. So, excited ako guys! <laughs> Excited ako! Sa, sa regalo ng asawa ko ngayon ng araw na to, I'm so excited. Thank you, thank